Hilamos muna ako.
Lah, bagong gising ah.
Ay, ako pa.
Tanghaling tapat.
Hilamos talaga ako kasi parating yung chicks ko ngayon.
Tanghaling tapat, ngayon ka palang gumising.
Ay, ako pa.
Grabe.
Sige dyan. Diyan kayo ah. Maghilamos muna ako dito. Ah, ganda ng buhay ngayon. Ah. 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 Saan ang sabon ko? Ito. Ito, safeguard. Ang bango ng sabon ko. Ah. Tingnan ko sa salamin ko. Ah, ang pogi ko talaga. Eh, kulang talaga kayo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sayang. Maganda talaga ang chicks ko yun. Ang ganda ng tuwalya. Sayang. Ano ko yun? Amos muna ako. Ah! Bakit ang pangit ko? Hindi pa rin.